Me, where you I will be miles high.
Hello guys! Welcome back dito sa ating channel. Kamusta kayong lahat? Ngayong araw ay mag-share ulit ako sa inyo ng panibagong tutorial about dun sa nakaraan kong vlog about sa mga resetters. No, marami kasi nagko-comment na yung L3110 na resetter na nada-download nila dun sa website na binigay ko ay hindi nila mapagana. Okay, kaya sa video natin ngayon ay ituturo ko kung paano nyo gagawa ng sariling license yung sarili ninyong computer, no, para magkaroon kayo ng license na L3110 resetter na nakalock sa inyong PC. Okay, pero bago lahat ng yan, magpapakilala muna ako para dun sa mga iba na hindi pa ako kilala, yung first time pa lang akong mapanood. No, ako nga pala si Dixie, isa akong public school teacher, computer technician at entrepreneur. Ang business ko ay digital printing. Kaya kung gusto mong matuto about sa mga bagay na yan, ay i-hit mo na yung ating subscribe button. Pati na yung katabi niya na maliit na notification bell, yung all, para updated kayong lagi sa aking mga upload. At muli, maraming salamat pala dun sa lahat ng mga nauna natin mga subscribers, no, na patuloy na nanonood ng ating mga video. Kayo ang dahilan kung bakit natin na-hit yung requirements na ng YouTube. No, yun yung upload ko nung nakaraan. Okay, so ngayon proceed na tayo dito sa ating mismong tutorial kung papaano natin gagawa ng license yung ating sariling mga computer, desktop man yan o laptop. Tara, simulan na natin. Okay guys, una natin gagawin ay punta tayo dun sa folder, no, kung saan nakasave yung dinownload natin na resetter. Sa aking case ay dito sa downloads, yan, Epson L3110 Resetter, and then Epson L3110. So ito yung pinaka resetter natin, ito yung application. Pero bago natin i-open yan, no, kahit anong klaseng resetter, ay make sure na naka-off yung ating mga antivirus or USB security kasi kino-consider nila yan as malware, no, at hindi yan magra-run kung naka-on yung mga antivirus software natin sa ating PC. Kaya ngayon, try na natin. Yan, right click, run as administrator. Yan. So makikita nyo dito, this application has been registered to Fred Fred. So ito yung name company. Kasi ginamit ko to dun sa previous na laptop, no? Yan. At sinasabi niya dito na nakalock to dun sa machine, no? At ito daw yung ating machine ID. So ngayon, napakahalaga nung bagay na to, nitong window na to, no? Kasi ito yung gagamitin natin para makapag-create tayo ng sarili nating license na nakalock din sa ating sariling computer, desktop or laptop. Okay, so proceed na tayo dun sa isang folder.
Back lang natin. Makikita nyo itong key generator. Yan. So, open natin yung folder na to. Ayan. Ito yung Fred Fred na license na sinasabi niya kanina na dyan nakalock yung ating resetter. So, ngayon, right-click nyo itong application na to. Yan, makikita nyo naman dito na siya ay application. Ito yung key generator natin. So, right-click nyo lang yan. Again, run as administrator. Yan. And then, license manager. So, dito tayo pupunta ngayon. Yan. Ito na yung Fred Fred kanina na sinasabi, no, na kinagamitan ko nung nakaraan ng resetter na to. Ito yung unang license na ginawa ko sa key generator na to. No, kaya ang gagawin natin ay i-delete natin yan. So delete lang natin. No, sa case ko, ito na yung makikita ko, pero baka sa inyo sa pag-download nyo ay based to dun sa pinagkuhanan nyo ng ating resetter. Ang nakalagay dito sa Nosware ay NZ and ZN. No? Yung akin kasi na-modify ko na to, nagamit ko na siya, kaya iba na. Pero yung sa inyo baka ganon yung makita nyo. So ang gagawin lang natin, add license. Yan. So halimbawa, ang ilalagay natin ay Dixie. Yan. Then vlogs. Yan. So mga hindi pa nakakapag-subscribe, no, pakihit na yung ating subscribe button para marami pa kayong tutorial na mapanood na kagaya nito. Okay, so balikan natin ngayon yung isang window kung saan natin makikita yung ating hardware or machine ID. Yan. So lagay natin dito. Yan. Kopyahin lang natin tong machine ID natin, no? Yan. So gayahin natin 5C58. Yan, naka one hand tayo. Wala pa kasi akong mic stand, no? Kaya ganito muna tayo. 5875 D54E. So yan, check lang natin, no, para hindi tayo magkamali. Kasi once na nagkamali ka lang ng isang letter or number dito, ay hindi nagagana yung iyong license. Okay, check natin 5C58, 5C58, 5857, 58, oh, baliktad, 5875. Yan, so maganda talaga kung chine-check natin. FE29, FE29, 53B8, 53B8, 7E65, 7E65, B191, yan. F2BF, F2BF, D54E, D54E. Okay, so match na silang dalawa. So ngayon ay i-save na natin. Okay, save. So wag nyo nang i-check to, no, para walang expiration. O, yung mga expiration na yan. Okay, save.
Yan, pagka naandito na tayo ay magke-create na tayo. Okay, so create license key. Yan, okay. So pagpunta natin dun sa folder natin, yan, pwede na natin tong i-close. Yan, close na natin to. Ito din. Close na natin. Meron na tayong makikita dito na Dicksy Vlogs. Ito yung name and company. Yan. Ang gagawin nyo lang guys ay i-copy nyo tong laman na to. Yan, copy natin. Then punta tayo dito sa Epson Resetter folder natin. Yan, and then i-paste natin lahat. No? Paste natin. Yan. So ngayon, subukan natin na buksan itong ating resetter. Okay, right click natin ulit. Run as administrator. Yan. Ito daw ay registered to Dicksy Vlogs. Yan, at ayan na, napagana na natin yung ating Epson Resetter. So hanapin nyo na lang yung port kung saan yung printer na i-reset natin. Okay, so hindi natin ma-close. Dito na lang tayo sa Task Manager. Yan. So ako kasi wala naman akong printer na i-reset ngayon. Okay guys, so ganun lang kadali yung paggawa ng sarili nating license ng Epson L3110 Resetter for free. No, kaya sana nakatulong sa inyo yung video na to at nagkaroon ng kasagutan yung mga nagko-comment na hindi nila mapagana yung resetter na binanggit ko doon sa mga nakaraan kong upload. Okay, so kung hindi ka man nakakapag-subscribe sa ating channel muli, please hit naman yung ating subscribe button, pati na yung notification bell, yung all, no, para updated kayong lagi sa aking mga upload. No? Road to 2,000 subscribers na tayo, no? Kaya palakpakan naman dyan. No? Maraming salamat sa inyong lahat. Kung gusto nyo pala na laging maging updated sa printing tutorial, no, at sa mga discussion, ay pwede kayong mag-join sa aking group sa Facebook. No, meron akong nilagay na link sa baba sa description. I-click nyo lang at paki-like na rin yung aking mga Facebook page. At bago tayo magtapos ay mag-shoutout tayo ng ilan sa ating mga kaibigan na nag-request na sila ay i-shoutout. Okay, so shoutout kay Print Hub, Tito Mel. Meron din siyang sariling YouTube channel. No, puntahan nyo na lang, bisitahin nyo. Meron din siyang mga printing tutorial. At sumunod ay shoutout din kay Kuya JP Monje, ang may-ari ng itlog ni Kuya. No, kung gusto nyong kumain ng masarap na itlog na maalat, ay meron silang binebenta. PM nyo lang sa kanilang Facebook page, no, Itlog ni Kuya. Search nyo lang sa Facebook, no, lalabas na yan. Okay, so muli maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam, ingat kayong lahat.